Ang isla ng Corregidor o ang isla sa gitna ng digmaan, kilala rin bilang The Rock, ay isang maliit ngunit makasaysayang isla sa bungad ng Manila Bay. Sa unang tingin, para lamang itong ordinaryong isla na napalilibutan ng asul na dagat at mabatong pangpang. Ngunit sa ilalim ng katahimikang iyon, nakatago ang madilim na alaala ng isa sa pinakamadugong kabanata ng kasaysayan ng Pilipinas, ang ikalawang digmaang pangdaigdig. Noong unang panahon, bago pa dumating ang mga Amerikano, ginamit ng mga Kastila ang isla bilang lookout point laban sa mga mananakop. Nang sakupin ng mga Amerikano ang bansa, ginawa nila itong pangunahing depensa ng Maynila. Nagpatayo sila ng mga kanyon, bunker, ospital, at ang kilalang Malinta Tunnel. Itinayo ang Malinta Tunnel noong 1922 hanggang 1932 upang magsilbing imbakan ng bala, ligtas na daanan at taguan mula sa pambobomba. May mahigit 1,000 talampakan ang haba nito. May mga sangang lagusan na parang komplikadong maze. Noong 1941, nang salakayin ng mga Hapon ang Pilipinas, naging sentro ito ng operasyon ng mga sundalong Amerikano at Pilipino. Sa ilalim ng lupa, dito isinigawa ang mga emergency surgery ng mga sugatan. Madalas walang sapat na gamot o anesthesia. Maririnig doon ang walang tigil na hiyawan, iyakan at pag-ungol ng mga sugatang sundalo. Ang madugong pagbagsak ng Corregidor ay noong Mayo 6, 1942. Matapos ang matinding pambobomba ng mga Hapon, bumagsak ang Corregidor. Libo-libong sundalo at sibilyan ang nasawi. Marami ang namatay sa gutom, sakit at labanan. Ang iba nagpakamatay upang hindi mahuli ng kaaway.
Maraming katawan ang hindi na nailibing ng maayos. Ang iba ay naiwan sa mga lagusan ng Malinta Tunnel. Dito nagsimula ang alamat ng mga ligaw na kaluluwa sa isla. Sinasabing ang mga espiritu ng mga namatay ay nananatili doon, nakakulong sa lugar kung saan sila huling humiga. Narito ang mga kwento ng kababalaghan sa nasabing isla at ng tunnel. Una, mga ungol at sigaw sa Malinta Tunnel. Maraming bisita at tour guide ang nag-uulat na kahit walang tao, maririnig ang mahinang iyak o daing na tila galing sa isang sugatang sundalo. May ilan ding nagsasabing naririnig nila ang mga sigaw na medic, medic o sigaw ng utos sa wikang Ingles at Hapones. Sa gabi, ang tunog ng tila paghila ng mabibigat na bagay ay maririnig na para bang may gumugulong na bala ng kanyon o kahon na gamit pandigma. Ikalawa, mga aparisyon ng mga sundalo. May mga naglalakad sa paligid ng dating barracks na nakakita ng anino ng sundalo. Sundalong Amerikano na nakatayo sa dilim, tila nagbabantay. Ang iba naman ay nakakakita ng sundalong Hapones na bigla na lang lumilitaw at agad namang nawawala kapag nilapitan. May ilang turista na nakuhanan ng litrato kung saan may malabong figura ng sundalo sa background kahit walang ibang tao sa lugar. Ikatlo, ang multo sa ospital. Sa dating ospital malapit sa tunnel, may mga sinasabing nakikita ang babaeng nurse na walang muka. Puting-puti ang uniforme at nakatayo lang sa gilid ng pasilyo. Kapag lalapitan mo, mawawala ito na parang usok. Mayroon ding mga karanasang biglang bumabagsak ang temperatura sa loob na para bang may dumaan na malamig na hangin kahit walang bentilador o bintana. Ikaapat, mga espiritu ng mga Hapones sa puno ng Suicide Cliff.
Sa isang bangin sa isla na tinaguriang Suicide Cliff, pinaniniwalaang dito nagpakamatay ang ilang sundalong Hapones sa pamamagitan ng seppuku at ng pagtalon kaysa mahuli ng mga sundalong Amerikano. Hanggang ngayon, may mga nakakarinig ng yabag na biglang tumitigil. Kasunod ang sigaw na parang mula sa mataas na lugar at pagkatapos ay katahimikan. Ikalima, mga mahiwagang larawan. Hindi mabilang ang mga turista na nakakuha ng litrato na may orbs, malabong figura o mga mukhang sumisilip sa madidilim na bahagi ng tunnel. Ang iba ay nakakakita ng mga mata sa dilim na nakatitig sa kanila. Bakit nga ba nananatili ang mga espiritu? Ayon sa mga paranormal investigator, malakas ang residual energy sa Corregidor dahil sa sobrang dami ng biglaang pagkamatay at matinding emosyon ng takot, sakit at galit. Marami ang hindi nakapagpaalam sa kanilang pamilya o hindi nailibing ng maayos. Sinasabi ring ang isla ay parang time capsule ng huling sandali ng digmaan. Paulit-ulit na nangyayari sa espiritual na anyo ang mga eksenang iyon. Ngayon, kilala ang Corregidor bilang tourist destination. Ngunit sa likod ng magandang tanawin at makasaysayang estruktura, nananatiling buhay ang mga kwento ng kababalaghan. Sa bawat hakbang sa lumang kalsada, sa bawat paghinga sa loob ng madilim na tunnel, tila may matang nakamasid at mga tinig na pilit bumubulong mula sa nakaraan. Kung sakaling maglakas loob kang magtungo sa isla at pumasok sa Malinta Tunnel sa gabi, tandaan, baka hindi lahat ng makakasalubong mo ay buhay.